What up you guys? Grabe sa Bataan, napaka-traffic. So grabe, yung palabas ng Bataan ang napaka-traffic. Yung papasok, wala. Grabe. So tas tignan nyo guys yung diesel ko. Ubos na. Duwe tayo ngayon sa Nueva Ecija. Siyempre, si Bambam is may project. And tutulungan natin siya. Ito na yung time ko na ano eh. First content na yung sa mga build na ganito sa... Oh, namamatayan na ako guys. Okay mga boss, nandito na tayo sa M R F. Ang problema, wala daw stock ng gulong. So, yung gulong kasi namin is ito, Sailun kasi itong harap. Terramax eighty. Tapos ito, Michelin. Ang problema sa Michelin na to ay twenty sixteen model pa to. Pero grabe, ang tatag ng Michelin, no? Hindi siya nauubos. But anyways, wala daw stock sa M R F. Tataka tuloy ako bakit laki-laki nyo, wala akong stock oh. Anyways, waiting tayo kung ano yung pwede nilang gawin. Yung isang Michelin ay gagawin namin pang reserba. Ito, sira na talaga to eh, pang reserba na lang. Lipat tayo mga boss na ibang shop. Pangit kasi kung mag-iba pa ako ng brand. Kasi Sailun na yung nasa unahan eh. Kung mag-iba pa ako, medyo ma-off na. Kaya, anyways, lipat tayo, tingin tayo sa ibang shop. Sila dito, which is good. Ayun, pumapalitan na. Ayan yung ano namin. So, ayun yung may-ari, shoutout pala sir. So, ito yung kakabit, Terramax. Ayan. Panglikod. Ano? Pangalan nila, AutoZone pala, tire shop. Kasi Sir Jules para sa... So, ayan. Dami silang ano na gulong. Yokohama, Delio, lahat. Sailun, yun. So, it's good na meron tayong ganito. May bago tayong contact sa gulong. Yung ano natin, na-expired na. Pipenitensya na pa sila guys.
May napansin si Kuya doon sa ano natin, basa yung lumang gulong. Kakapagawa ko lang yan eh. Ayun Kuya, tawa, kakapagawa ko lang. Malinis pa yan eh.
Dito siya lumala- lumalabas.
Basa yung preno.
Ito, eh, maaaring ito, yung, anong tawag nito?
Yung sa loob, yung oil seal.
Yung nasa loob niyan, ah, stack up.
Oo, no.
Dalawa yan eh, magkaiwalay, may spring sa gitna, gumagano yan.
Pero buo yan kuya eh, no? Binili ko. Ito buo yan, isang set. Dalawa nga sila, left and right.
Mm, merong, merong, ah, dito sa left and right, merong, ano, ah, portion na stack up.
Babiyahe pa naman ako ng Nueva Ecija ngayon. <laughs> Pero buti hindi ako nagtatapon ng maraming fluid. May pang-brake clean ka ba dyan kuya?
Kaya, pa, palinis natin.
Basa. So ayan mga boss, para sa kanila, na-check nila yung ano. Bayaran ko na lang po yung ano, yung pang-brake clean. Aberya guys. Pero anyways, at least nakikita. Yung kabila mo okay naman eh. Ayan na. So yung kabila mukhang okay naman. Ito lang side na to. By the way, brand new nga to. Brand new yan, brand new nandun. Brand new yung nandun sa harap. Medyo mahiwaga to sa akin ah. Bakit nasira? Anyways. Ayan o. So ayan mga boss, nililinis muna nila. So hindi ko pa papalitan yung gulong. Hindi ko pa malalaman na may problema pa tong ano natin. By the way, kapapalit lang natin itong wheel cylinder is going. Bang okay mga boss, okay na. Ayan o. Bago na yung gulong natin. Actually, bago naman yun eh. So, actually, dapat ang brand new guys na gulong ay dapat lagi nasa harap. Tama ba? Diba? Ganun dapat. Anyways, bago na yan. Kasi itong Michelin natin na hindi na uubos. Ito yung pinakamatino. Kasi yung dito, may mga crack na eh. Ito din naman meron pero pwede pa itong pang reserva. Tibay ng Michelin oh guys. So, tignan nyo. Hindi siya napupudlo. twenty sixteen pa to ah. Ano, twenty sixteen ang production date. Michelin lang sa alam. Anyways, left and right, okay na. Ayan, sa harap. Okay na din. Nag-adjust ako sa handbrake. Dahil parang, ayun nga, nagli-leak. Titignan ko. I-assess ko kung ano yung nangyari. Sinabo naman nila tatay. So yeah, all good. Biyahe tayo ngayon ng Nueva Ecija. Peace.
May problema tong crosswind kasi. Yung aux fan niya, hindi gumagana. Yung aux fan kasi nakakatulong yung pagpalamig nung sa may, ano ba tawag yun? Condenser ba yun? Sa labas, sa may harap ng radiator. Para dun sa aircon. Pag natatraffic kasi ako mga boss, medyo humihina yung aircon. Papacheck natin sa kanila yung aux fan. Aux, aux fan. Ayan o. Tapat ng Sogo. Oh, ayan o. Tinatanggal na yung aux fan. Sira na ba, boss?
Ano boss? Kahit i-rekta, ayaw. Ako pag, pag binuksan mamaya ko.
Kahit direkta ayaw. Gastos. Gastos. So, ayun o. four K. Para sa aux fan. Motor. four K siya. Ayan, ayos na nila kuya. Pang C R V daw yung nakalagay, pang Toyota.
Honda yan. Toyota to.
Ha?
Pwede yun?
Isuzu to. Dito Toyota.
Ay, oo nga pala. Ay, Isuzu pala to.
Pitson.
Ay, Isuzu.
Isuzu. No choice tayo lalabay. No choice.
Pero pwede yun?
Oo, oh, ayun, kinonvert naman nila eh.
Ah, hindi ba mas maganda kung
Ewan ko kung ano yung re- Hindi, same naman. Pero kumbaga, napalitan na siguro dati, before. Anyways guys, ala, no choice kami. And, sira na talaga yung ano na yun. Kaya, yeah, four thousand.
kinuha? Ayan siya ngayon. Nagkakabit na. Anong tawag doon? Anong tawag doon sa goma na pinangkakabit? Cable tie. thirty-three percent na lang pala. Saan kasi kami? Sa Angeles, Pulong Putod. Tama ba? Puerto Verde. Angeles.
You know, what's up sa inyo? Welcome back to the another video. Dito nga tayo ngayon sa tarima nila Kuya Erickson. Siyempre, A and E Auto Care Center, no? Ang dami nilang gawa.
Tapos, ito yung sa pinsan ko na under build. Binibuild pa. Ito yung kala Kuya Erickson. Nakita niyo na to sa video natin. Ayan. Ito yung kay Quiz. Grabe, loaded din pala to. Ganda nung ano niya, interior. Tingnan nyo guys, oh. Black. Black. Yun yung ano dito eh, black interior. But anyways, yeah. All goods. So ayan, binubuo nila Kuya Erickson yung <laughs> charge ko lang din yung GoPro dahil five percent na lang. Pero, yep, yun yun. Ah, yung pinsan ko is nandito na din sa Lancer World. So tutulungan din natin siya ayusin yung kanyang bagong auto. Shoutout again. Wala ko Erickson. Ayan o. Lancer Pangasinan. E N E Auto Care Center. Boom. Update mga boss, nagpapalit tayo ng radiator. Pan. Mas bago kasi to. Tapos nakabit na ni Quiz yung ating head unit. Doon na sa likod. And yung J B L speaker. Yan na. Tapos may bago tayong tropa dito eh. Quiz, pagod ka. <laughs> Sumakit ulo sa electrical. Basic. Yo, kabisado nyo na yan eh. Yan mga paps. Guys, mukhang nangangamoy ano kanina dyan ah. So may tropa din dito, taga-Dagupan sila. Papagawa sila nung sa trahan eh. Ayan pala, maglilinis. Ayos muna tayo dyan. Ayun. Si Kuya Erickson. Gaganda mga G S R nila oh. Ba? Kuya, saan yung ginagawa mo? <laughs> Didileg.
Wala lang. Trip ko lang. Ha?
Didileg.
Trip ko lang.
<laughs> Oh, pa-flashing siya ng radiator. Oh, nilinisan natin. All good sa lahat. May dala ko. Uh, Jordan. Kaway ka naman. Ayan, oh.
Okay na okay.
Yan, oh. Baka may babali, babatiin ka. Parang A C boy ka. <laughs> Okay, babatiin siya. Shout out ka. <laughs> So sila yung
Isipin ko ba? <laughs>
So sila yung may-ari nung ano, uh, M X. Tsaka si Kuy sa pangalan ni Kuy?
Jordan.
Jordan. Yan.
Wala yung itlog ko eh.
Ano pangalan ng isa? Si Ayun, si Quiz T J.
T J, T J.
Ando siya bande. So ayan, sila yung magkasama. So, shoutout sa kanila. Nag-subscribe yun si Kuy.
Eto si Kuya T J. Yan ang build. Guys, kaway ka naman sa vlog natin.
Hi.
Ayan, siya yung may-ari nung M X na palit trani, palit and trani support. Dami mong pin- <laughs> machine shop. You know, nabigla din siya sa gastos eh.
Shop lahat. Pero ganun talaga. <laughs> Kasama din sa ano oo, sulit din naman.
Ah, pero sulit naman, no.
Parang ano lang din, ah mas okey na yung mas ma mas maagang paggawa kaysa sa ano, too late.
Tama. At least kampante ka na niyan. Hindi ka nakakabahan lumayo-layo.
Eh Oo.
Makati lang sa bulsa, isang bagsakan, pero goods naman eh.
Hmm, oo, parang ganun na din.
Oo, oh, <laughs> hindi na siya makapagsalita.
Ano na rin, eh.
<laughs> Kung alam niyo na mga paps, di ko kasi dala kanina eh. So bumili kami ng, magkano inabot? six plus plus yung machine shop.
Actually almost, ah, almost seven thousand yung set nung ano, six nine forty, eh, oo.
Lahat, lahat. Oh, so abutin ka mga ten.
Third wait lang.
Oh, abutin siya mga ten dito mga paps. Mga ten ten yan.
Machine shop, kasama na machine shop, thirteen eight something.
Oh, yun na pala. Sabi niya eh. Anyways, at least all goods. By the way, this is an M X. Ah, uh, ito ang Gen two ng Lancer Pizza. Tapos ito yung merong double disc brake. Yung yung goals natin. Ayan o. Disc brake siya sa likod. Tapos alam ko A B S din to eh. Yata. Anyways, ayun. Ginagawa yung trano niya. Ito yung Lancer na three. So this is parang Gen two. Gen one yung akin, Gen two to. Gen three, yung mahaba yung headlight. Ayan o. Naka-carbon-carbon pa sila.